Hello, hello mga mi. Tara magluto tayo ng lumpiang salmon. O, diba social ang ulam natin ngayon, salmon. Yung matitira nito mga mami, pangbaon na to ng mga anak ko. Ayan mga mami, bumili nga ako ng ganyang kalaking salmon sa may palengke. Tapos binoil ko lang siya mga mami ng ilang minutes para at least matanggal yung kanyang skin. So habang pinapakuluan ko itong isda, nag-prepare na rin ako ng ibang sangkap niya gaya ng carrots, sibuyas, bawang at celery para pampalasa ng ating lumpia. After ko pakuluan, hinimay ko na rin yung isda, tapos nilagay ko na yung mga prepare ko mga sangkap, tapos naglagay na rin ako ng pampalasa gaya ng oyster sauce at asin. Naglagay na rin ako ng konting flour mga mami para at least magdikit-dikit yung ating lumpia. At saka naglagay na rin ako ng magic sarap. Ayan, hinalo-halo ko lang mga mami, tapos aking binalot na ito ng lumpia wrapper. Ayan mga mami, ganyan lang ako magbalot ha, huwag niyo akong i-bash kasi hindi talaga ako expert sa pagbabalot ng lumpia. Ayan mga mami, after nga natin mabalot, tayo ay magprito na ng ating lumpia. Excited na ang mga anak ko dyan, naghihintay na silang tikman yung ating luto. Tara, kain na tayo!